Daan-daang libong piso ang nakulimbat ng isang scammer sa Barangay Rosario, Pasig gamit ang sanglatira scam. Facebook post ang ginamit ng isang ginang na nagngangalang Mary Rosalie Perez para makahanap ng mabibiktima. Ayon sa amin nakuhang impormasyon, higit na sa 10 at malamang na mas marami pa ang nabiktima sa buong Kamaynilaan mula pa noong Nobyembre ng nakaraang taon. Isa sa kanyang nabiktima ay si Ginoong Elias Rosales na taga Pinagbuhatan, Pasig. Ayon sa kanya, magiging mas praktikal daw sana kung mapupunta sa kanya ang bahay dahil bukod sa mura, mas malapit ito sa kanyang pinapasukang trabaho.
Magpo-post yan sa Facebook, aalokin kayo ng bahay, sanlatira. Then, naengganyo nga ako dahil nga sa mura at malapit din sa pinapasukan kong trabaho. So, grinab ko yung opportunity. April 13, nagkasundo kami na magkita, ma-view yung bahay.
Buwan ng Abril nang iabot ni Elias ang bayad kay Rosalie. Nasa 100,000 piso ang kanyang ibinayad rito.
Nag-usap kami sa regarding sa tubig, kuryente, kung paano bang proseso. At yun nga, dahil nga daw sa walang tubig kuryente ito, humiling siya sa akin ng bayad dahil ang bayad na ibibigay ko is for reconnection nga ng tubig kuryente.
Pero laking gulat niya dahil nang magsagawa siya ng ocular visit sa bahay, may nakatira ng ibang residente.
Time ng April 30, alas 5 ng hapon, nagpunta ako dito sa bahay na to. May nakita akong tao na nakatira na. Tinanong ko kung sino siya. Ayun nga, nasabi nga na pinagsanlaan na siya. Malakas na yung kutob ko na gano'n nga nangyari, na na-scam na ako.
Paulit-ulit lang raw ang pangako nito na isasauli ang pera. Gayon din naman ang ginagawa nito sa iba pang nabibiktima. Pero hindi naman natutupad. Dahil dito, minabuti na niyang gumawa ng legal na aksyon. At nananawagan rin siya sa iba pang mga naloko na lumutang upang maaresto na si Rosalie habang hindi pa ito nagtatago.
For me, nagte-take na ako ng for legal action. Actually, by August 20, may hearing kami ni Rosalie. Then the rest, yan nga, tinuturuan na namin kung anong gagawin para kung sakali magsama-sama man lang, mag-usap-usap kami sa harap ng korte. Dahil nga kawawa din naman yung mga susunod na biktima niyan.
Ang nakuhang pera ay malaking abala para kay Elias at sa kanyang pamilya, lalo na't nagme-maintenance siya sa kanyang sakit. Kaya payo niya sa mga gustong magkaroon ng sariling bahay.
Sa mga kukuha na ulit ng sanlatira, make sure na i-double check yung property, yung lugar, yung mga kapitbahay, kung tama ba yung sinasabi, or much better, diretso na tayo sa barangay.
Nakausap ng BraboNews team ang pinanghinalaang scammer at magbibigay daw ito ng pahayag sa kanyang panig pagkalipas ng ilang mga araw. Josh De La Cruz nag-uulat para sa BraboNews Nationwide.